Ato na ade.
Sabaw. To. Kuno na, higop na sabaw. Mm, very good. Lami. Yat. Eto mga viewers ay kaway-kaway mo.
Eh, Di ali di.
<laughs> Taga-asa man mo?
Eh, Lilang. Lilang.
Tagalilang mo. Kinsa may imong pangalan?
Andre.
Andre. Kare.
Clarence.
Kato.
Marjon.
Marjon.
Eh, napa?
Kato siya.
Eh, G. Manalo.
Ha?
G Manalo.
G Manalo?
J G Rana.
Ha?
G Pascua.
J.
Ah, Tagalilang mo tanan.
Oh.
Ah, shout out sa Tagalilang.
Oh.
Imong Ate Esther oh. Ah, di ba?
Shout out. Palo mo nga. Palo mo nga ba ya?
So diyan na guys, panihapon Ate Esther. Pansit. Tapos naipritong isda. Diyan po tinuwang isda guys. Ayan. Tinulang isda. So diri ra gid mi ani guys, narami diri daplin. Kay ngit-ngit magadto didto sa kuan. Yang gi didto sa kwarto, nakatuog si ate. So diri na lang nako siya gida kay hayag diri ah. Kay kontra didto nga ngit-ngit guys, ngit-ngit itong yang gihigdaan guys oh na klaro ninyo ngit-ngit guys. So diri lang. Kuno na nay, nay prito ana isda. So wa kay ni siya gutmaron guys kay ang iyang nakapamahaw ni alas nuwebe kapin sa buntag. Tapos nakapaniudto po ni siya guys mga alas tres na pud sapon. Tapos karon alas sais, alas sais y media. So di kay ni siya gutom guys. So nga may kay wa gini siya naglakaw. Muni nga basta di lang gyud siya maglakaw guys, makakaon gini siya insakto no. Kakaon ni si Ate Esther og tarong. Kay kontra maglakaw guys, labi nag-duty ko. Inagkabuntag, inagpangita nako diri sa proper sa mo ano, diri sa proper Merida, kung di nako siya makita, so wa gid siya pamahaw hasta paniudto kay duty man ko ana guys. Mo out kog four o'clock, usa pa pud nako siya pangitao no. So mo ni nga ug maglakaw gid siya, ang iyang kaon sa usa ka adlaw kausar gyud siya kakaon. Pas at pas na tong usang adlaw nga giapas nako siya didto sa may kasilda na nato nakita guys no. So mao ra to iyang kaon nga tong adlaw. So kagahapon ang iya pong kaon gahapon usar gihapon iyang kaon gahapon guys sa panihapon ra.
Oh, J J. Ito gini ko.
Kay hapon naman ning uli.
Ito ni.
Kay buntag So buntag wa man ni siya muuli pagkabuntag niya kay di naman ko kaadtog buntag gud kay nagmag-asikaso pa man ko sa akong asawa guys, maghikay sa pamahaw para da, para iya ibaon sa school. Muna nagpangita basta niara siya dire nagpangita nako sa imong buntag tuyok aning proper Merida nga res merkado ug di nako siya makita mo nang wa gid siya pamahaw guys. No. So mayo kay karong adlaw hinglakaw man to ni siya ganinang buntag pero hingtuyok ra siya ngadto padung sa highway. So ning balik ra pod siya ni. Balik ra pod siya pagka alas nuwebe. So mo tong nakapan mahaw siya ganinang buntag no. So karon gabi eh. So ako ni siyang gituyok guys no, na ako'y video aning i-upload unya. Tanawa na ni sa akong reels guys. Na ako'y reels nga i-upload guys nga sukad nako pag kuha ni ate no, pag uh, pakaon ni ate, sukad nako nakita si ate kato pa ko kakita niya guys.
Mansoy.
So abangan niyo guys ang akong upload niya nga kato pa ko kakita niya nga ning kuha no, natog kato pa ko nakatog guys. Ah, kato pa ko nakakita nga natog si Ate Esther. Higop na sabaw. Higop na sabaw.